Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back to ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Rowena Asong. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy na po ay nanganganak na. Pero pagkatapos ng anim na araw ay hindi pa rin po dumudumi. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inahing baboy na sila po'y kakapanganak pa lamang. Bago manganak itong mga inahing baboy mga kaibigan, sila po muna ay dadaan po sa labor process. So kapag nililabor po itong mga inahing baboy, bawal-bawal po yung pakainin. Kaya po sa mga panahon na iyan, kapag nililabor po itong mga inahing baboy, malapit na po manganak, sila po ay nagbabawas. So ibig sabihin, sila po ihi ng ihi at saka dumi ng dumi po mga kaibigan. Pansin nyo po sa pagdumi natin mga inahing baboy, yung unang dumi niya ay malaki. Hanggang sa abot sa punto na sobrang liit na po mga kaibigan. Ganyan na po kaliit. So ibig sabihin, maliit na po yung kanyang idinudumi kasi wala na pong laman yung kanyang tiyan. Kapag wala na pong laman yung kanyang tiyan, pwede na po siyang manganak mga kaibigan. So iyan po yung rason na dapat huwag pakainin yung mga inahing baboy habang naglilibor para hindi po ma-alter o magka-problema yung kanyang panganak mga kaibigan. Kapag tapos sa pong manganak ito yung mga inahing baboy, mga ilang araw, o katulad po sa ating subscriber na anim na araw yung kanyang inahing baboy na hindi pa po dumudumi, yan po ay normal lang po. Kasi yung mga dumi niya po ay kanya na pong naipalabas nung naglilibor pa lang siya. So wala na pong natirang o wala na pong natirang dumi doon sa loob ng kanyang tiyan kasi ibinabawas na po niya lahat. Kaya po, pagdating po ng ilang araw after ng mga anak, hindi po dumudumi itong mga inahing baboy po mga kaibigan. Kaya huwag po kayo mag-alala kasi normal na po yung ganyan. Ang dapat pong gawin ay pakainin niyo po ng maraming feeds. Pwede niyo pong i-wet feeding muna yung feeds na kinakain nila. At saka, dapat mayroon po kayong auto drinker. Kasi yung auto drinker, yan po yung nagsusupply ng tubig doon po sa inyong mga inahing baboy. Dapat kasi makainom sila maraming tubig. Nang sa ganon, yung kanilang pong panunaw po ay konti-konti na pong babalik sa normal. Para po sila po makadumi na po mga kaibigan. Yan po yung gawin para po makadumi niyo po mga inahing baboy niyo. At saka, huwag po kayo mag-alala na hindi po sila dumudumi pagkatapos manganak. Kasi po, ibig sabihin dyan, wala pang laman na feed sa kanyang tiyan. Kasi ibinabawas niya lahat nung naglilibor pa lang siya. So hanggang ilang araw, hindi pa siya dumudumi, normal na po yung ganyan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.